Hello guys, ayun na, welcome back to my channel. So yun at itong video na to ay gusto ko lang i-share sa inyo eh, no? Itong aking biyahe na kung saan ay tayo nagbibiyahe ng outside Jeddah, na kung saan ay yun na nga ay inabot na tayo ng gabi sa daan. So yun, ang hirap talaga pag tayo nagbibiyahe ng malayo. Ika nga eh, minsan kakausapin mo lang yung sarili mo para lang malibang baga na hindi ka aantukin. Yun nga, although may kasama naman ako, mga pahinante ko, pero yun lang, pag oras ng gising sila, may makakausap ka. At pagtulog naman, ayun, talagang solo mo yung truck, ika nga, wala kang kausap. Kaya yan, ang makakausap mo na lang lagi para di ka antukin, ayun na lang sarili mo, lilibangin mo na lang. So yun guys naman, no, nakikita nyo yung ating dinadaanan, as in, dilim pa talaga niyan. Wala siyang kailaw-ilaw yung dinadaanan natin. Yan, biro mo umalis tayo ng umaga sa ating pinanggalingan sa Jeddah. So, babiyahe tayo ng mga 1,400 o 1,300 kilometers bago natin maabot yung ating pupuntahan. So yun, at yun nga, inabot na tayo ng umaga dyan. Inabot ng gabi, umaga, yan. Kaya napakahirap. Antok, kalaban, tsaka yun, bago natin na marating yung bahay ng ating customer. So ika nga, laban lang alang sa pangarap ng ating pamilya. So yan guys, nakikita nyo naman yan na unti-unting lumiliwanag na yung dinadaanan natin. Talagang tiis lang talaga gani gawa nung ano eh, kumbaga buhay driver ika nga. So kahit saan tayo makakarating, basta ingat lang din talaga. Ika nga eh, safe ano lang, kumbaga ingat sa pagmamaneho. Yan, nakikita na natin yung si Haring Araw dyan. Although ano yun eh, oh, talagang as in na magdamag ako nagbibiyahe dyan. Oh, ayan, nakita nyo naman, oh, ayan, naabutan na ka ng umaga dyan sa daan na yan. Nakikita ko na si Haring Araw. Yan, although siguro by siguro mga isang oras pa siguro bago tayo makarating sa bahay ng ating customer. So yun, at doon na tayo magpapahinga. So yan, kaya yan lang, maneho lang at Pray lang na walang ano, na safe lagi yung ating biyahe. Yan, kumbaga enjoy lang na importante labanan natin yung antok. Yan lang. Yan lang ang ano natin. Yan, pag hindi naman talaga kaya, ako kasi minsan pag di kaya, ayan, idlip saglit, pero sa tingin ko na kaya naman, tuloy lang. Kumbaga, ayun nga, eh, lilibangin lang talaga natin ang ating sarili para ika nga, eh, yun, na ma-sustain mo yung puyat na makarating ka ng maayos. Sa awa naman Diyos naman ay safe naman tayo nakakarating sa ating mga pinupuntahan. So yun lang guys, samahan nyo ako na ganyan lagi yung ating <laughs> mga biyahe. Yan, at kasama na yan sa ano eh, kasama na yan sa buhay natin, sa trabaho natin dito sa Saudi. So yan, walang ibang hiling kundi pray lang. Kasi ano na yun eh, nakasalalay yung pamilya natin yan. Yan, kita nyo naman yung araw. Yan, salubong tayo sa araw dyan eh. Yan na talagang ano, pasikat na yung araw. At tayo naman ay kumakayod pa, ika nga. Kaya pa naman. So, yan, pag di kaya, tigil saglit. Tapos, kasi ang inisip ko kasi guys, yun na yung, kasi pag ako'y tumigil at masarap pa ng tulog, napakahimbing ang tulog. So, matagal na tayo makarating sa customer. So, minsan, hinahanap na tayo, tinatawagan na tayo ng ating opisina kung saan na kayo, nakarating na ba kayo ng customer. So, yun din ang iniiwasan ko na ganong bagay baga. Pero hanggat kaya naman, hindi ko tinatabi yung sasakyan kasi kaya naman.